Yan mga idol, ayan muna ang ating kunting pasilip dito sa ating ginagawang project dito sa Sampaloc, Tanay, Rizal. Yan. Huwag nyo na rin kalimutan na i-subscribe at paki-like na rin po ng notification bell para lagi kayong update sa ating mga susunod na video. Yan, maraming maraming salamat po. Samahan nyo ako. Let's go! Yan mga idol, welcome back to my channel. Mag-update na naman po tayo dito sa ating ginagawang project dito sa Sampaloc, Tanay, Rizal. Yan. Ito po nung nakaraan, pino po. Titiniles din natin ng 1.5 inch. Yung kapal lang. Tapos ginawa na rin natin ng pinto. Yan. Nalagay na rin natin yung handle. Tapos naglagay tayo dyan ng isang shelves. May shelves din tayong ginawa. Tapos ito, mamasilyahan na lang natin to para sumabay sa kulay niya. Yan. Ito po, pinolik board to. Pinagtagpi-tagpi natin kasi sobrang tibay nitong pinolik board na to. Yun na lang ang ginawa nating division para pagkakabitan nitong shelf. And then may drawer din tayong nilagay dito. Wala pa siyang sahig. Hindi pa natin nalalagay. Bibilihin pa natin yung comfort na marine plywood. Yan. And then lalagyan din natin to ng handle. Same lang sila ng handle, ganito din. Para wala silang sabit. Yan. Ito, okay na yung tiles natin. Tapos yung TV nandiyan na rin. Bagay na bagay po sa kanyang forma. Lahat sila ganun yung design nila. May ano sila, may shelves sa ilalim. Yun. Ayan, may shelves din sila. Tigi-isa silang shelves. Then dito, ganun din. Same lang sila. Yan. Ready to varnish na to pag na tapos natin yung itong drawer. May drawer guide na rin tayo dyan. Nabili na rin natin yung para sa drawer guide. Para dyan. Tapos ito, hindi pa natin na mamasilya natin to. Sabay-sabay na natin yung gagawin pag natapos na natin ito lahat ginagawa natin. Kasi meron pa tayong isang ginagawa na puro drawer lang lahat. Yan. Yan mga idol, yan. Yan po yung ating magiging finish pag natapos natin yan. Yan, ayan, TV. And then, yan, may drawer sa baba. Tapos may shelves. Yan, kung anong lalagay dyan.
Silipin naman natin dito sa kabila yung ginagawa natin. Yung ginagawa natin na kagaya din yan. Yan. Yan, ito naman yung ginagawa natin nung nakaraan. Napakita ko na din to sa vlog ko sa inyo. Yung same na same lang dun sa kabila. Kaya lang ito, ang pagkakaiba nito, wala silang drawer. Walang drawer, wala din shelves kasi ang ilalagay daw dyan malalaki. Kaya hindi na sila nilagyan, hindi niya na pinalagyan ng drawer ng may-ari. Yan. Yan, ito na yan. Yan, wala silang drawer. Ano lang sila, ano lang to, pinto lang. Yan, same lang din yung tiles, mas makapal nga lang ng konti kasi dos yung kapal dito ng ating ginawa. Yan. Yan, ready to varnish na rin to. Nakabit na rin natin yung mga handle. Same lang din yung handle nila kasi ayaw ng nakausli nga naman. Baka sumabit nga naman. Yan mga idol. Yan ang kunti nating pasilip dito sa ating ginagawang project dito sa Sampaloc, Tanay, Rizal. Yan, please subscribe and pakilike na rin po ng notification bell para lagi kayong update sa ating mga video na inilalabas. Yan, maraming maraming salamat po.